Alright, good morning mga lods. Ayan, so saan tayo pupunta ngayon? Tayo magka-camping. Alam nyo naman, ang mga O B R, yan ang mga, ano na, mga main uh, starter pack. Uh, mga, mga makeup, mga lipstick. Uh, <laughs> di mawawala yan. So yan, hintay lang tayo dito. Tamang antay lang. Alright, naputol ang ating video. Nagloloko na ang ating battery ng ating GoPro. So ayan, ngayon lang tayo nakabalik. Dito na tayo sa Pililla. Pupunta na, malapit-lapit na rin tayo sa Halahala mga lods. At uh, mukhang masama ang panahon. Sana hindi umulan ano babe? Na? Sana hindi umulan. Ayun mga lods, kain. Okay mga lods, uh, nakakain na tayo. Tayo'y nakakain na. Good mood na ulit tayo. <laughs> Hey! Salamat sa aking O B R. Kaya mahal. Yan, grabe ka talaga. <clears throat> Kaya ka na dyan, babe. Thank you ulit. Love you, mom. <laughs> Yes naman, nakalista na yan. Gusto pala ng iPhone, so tayo'y mag-iipon muna. Ganda ng babe, may puti-puti oh.
Ganda.
Babe, ready? Ready? <laughs> Oh my God. Dapat pala hindi kita sinabihan. <laughs>
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di sinasadya, pinupuno ng saya.
Woohoo! Buhay O B R! Sarap pala maging O B R! Say hi to my guys!
Hi guys, my vlog. Yan.
So we are here in Hey! Say hi to my guys!
Say hi naman. Ayan ang aming chef. <laughs> Ayan sila guys. Yan, napakaganda mga lods. Dito nga pala. Ito nga pala ito sa Siniloan. Yan. Clemente Camp Resort. Napakaganda mga lods. May resort, may ano po, may pool. Hey.